Ngayong araw, ating tatalakayin ang tungkol sa mundo ng pagsulat. Iisa-isahin natin ang mga konseptong kabilang sa araling ito. Pag-uusapan natin ang tungkol sa mga sumusunod: kahulugan ng pagsulat, mga dahilan kung bakit nagsusulat ang tao, layunin at kahalagahan ng pagsulat, gamit at pangangailangan ng pagsulat, at ang uri ng pagsulat. Handa ka na ba? Tara, umpisahan na natin. Ano nga ba ang pagsulat? Isang pagsulat sa makrong kasanayang kailangang matutunan ng isang tao, lalo na ng mga estudyanteng katulad mo. Ang pagsulat, ayon kay Ostera, ay isang kasanayang naglulundo ng kaisipan at damdaming nais ipahayag ng tao gamit ang pinaka-epektibong medium ng paghahatid ng mensahe, ang wika. Ibig sabihin nito, sa pamamagitan ng pagsulat, na ipapahiwatig natin ang ating kaisipan sa pamamaraang maluwag at nahihimay-himay natin ito gamit ang medium na madalas nating gamitin, katulad ng pagsusulat gamit ang papel at lapis o ang tinatawag nilang electronic writing, katulad ng pagtitext o pag-encode sa mga electronic gadgets. Nasabi rin ni Mabilin na ito ay isang pambihirang gawaing pisikal at mental. Bakit? Dahil sa pamamagitan nito, naipapahayag ng tao ang kanyang mga ninanais sa pamamagitan ng paglilipat ng kaalaman sa papel o anumang uri ng pagsasatitik. Ngayon, bakit nga ba nagsusulat ang tao? Ano-ano ba ang mga dahilan sa pagsusulat? Unang rason, ito raw ay nagsisilbi nilang libangan. Dahil para sa kanila, kawili-wili o kasiya-siya ito. Kumbaga, nag-i-enjoy sila sa pagsusulat. Pangalawa, ito ay pangangailangan sa pag-aaral. Bilang estudyante, alam naman natin na kabi-kabila ang mga gawain na ipinapagawa. Sa ayaw man o hindi, kailangan matutunan ang pagsusulat dahil ito ay isang kasanayan sa pag-aaral. At ang ikatlo, ito ay pagtugon nila sa kanilang bokasyon. Pagkatapos ng pagkahaba-habang pag-aaral, magagamit natin ang kasanayang ito sa mga trabahong nais nating mapipili. Ano man ang dahilan natin sa pagsusulat, alam natin na nakatutulong ito hindi lamang sa ating sarili, bagkus ay sa lipunan na ating ginagalawan. Mga layunin ng pagsulat. Ayon kay Mabilin, may dalawang layunin ng pagsulat. Ang layuning personal o ekspresibo at layuning sosyal o panlipunan. Unahin na natin ang personal o ekspresibo. Kapag sinabi nating personal o ekspresibo, ito ay nakabatay sa pansariling pananaw o kaisipan. Kalimitang naghahatid ito ng kasiyahan sa gumagawa.
Kabilang sa layunin nito ang pagsusulat ng maikling kwento, tula, sanaysay, dula, awit, at marami pang iba. Kapag sosyal o panlipunan naman, may layuning makipag-ugnayan sa ibang tao o sa lipunang kanyang ginagalawan, katulad ng pagsusulat ng balita at pananaliksik o research paper. May mga pagkakataong maaaring pagsabayin ang layuning personal at sosyal. Halimbawa na lamang ng pagsulat ng talumpati na kung saan ay buhat ito sa sariling pananaw kaya tinawag na personal, at pagkatapos ay bibigkasin sa harap ng madla kaya nagiging panlipunan ang layunin nito. Ano-ano nga ba ang mga kahalagahan o benepisyo sa pagsulat? Katulad ng lahat ng mga kasanayan, ang pagsulat ay marami ring naidudulot na mabuti sa atin. Sa pangkalahatan, narito ang mga kahalagahan o benepisyo na makukuha natin sa pagsulat. Una, masasanay ang mga kakayahan nating mag-organisa. Mariing ipinapahiwatig ng benepisyong ito na natututo tayong mag-organisa sa mga kaisipang nakapaloob sa isang akda. Sa pamamagitan ng pagsulat, nakikita natin ang mga dapat at hindi dapat ilagay sa isang sulatin batay sa paraan kung paano isusulat ang mga ito. Ikalawa, malilinang ang kasanayan natin sa pagsusuri ng mga ideya. Naranasan mo na ba ang gumawa ng isang sulatin buhat sa isang panayam o interview? Hindi ba't kapag tayo ay nagsusulat ukol dito, ay tinitignan muna natin ang mga paksang kabilang at hindi maaaring isama sa ating aralin? Buhat sa mga nakalap na impormasyon, ang ganitong uri ng nagpapakita ng katangian ng isang pagsusuri. Ikatlo, mahuhubog ang kaisipan sa mapanuring pagbabasa. Ang mapanuring pagbabasa ay isang magandang katangian sa pagsusulat. Nakapaloob dito ang pagiging objetibo sa paglatag ng mga kaisipang isusulat batay sa mga impormasyong nakalap. Ikaapat, mahihikayat ang kakayahan sa paggamit ng silid-aklatan. Dahil magsusulat tayo, kailangan nating magsiliksik sa mga paksa na ating susulatin. Noon, madalas na sa silid-aklatan tayo gumagawa ng pagbabasa para sa mga ito. Ngunit sa modernong panahon natin ngayon, nagiging batis na ng pananaliksik ang paggamit ng internet. Sa pamamagitan nito, natututo tayong gumamit ng mga libro para sa outsourcing ng mga references natin. Ikalima, magdudulot ng kasayahan sa pagtuklas ng bagong kaalaman. Dahil sa pagsusulat, may mga bagay tayong nalalaman buhat dito. Masarap magkaroon ng bagong kaalaman dahil nakakadagdag ito ng kalidad ng karunungan ng isang tao. Ika-anim, mahuhubog ang pagpapahalaga at pagkilala sa paggalang.
Kaakibat ng pagsulat, ang pananagutan na kilalanin ang mga taong may-ari ng mga ideya na gagamitin natin. Dito pumapasok ang citation. Dahil dito, maiiwasan natin ang plagiarism. Ikapito, malilinang ang kasanayan sa pangangalap ng impormasyon. Tandaan natin na sa akademikong pagsulat, ang pangangalap ng datos ay mahalagang kaisipan upang makapagsulat ng maayos. Ano-ano ang mga gamit o pangangailangan sa pagsulat? Totoong hindi madali ang pagsulat lalo na sa maraming tao, ngunit ang lahat ng bagay ay natututuhan. Madalas kong sabihin na kapag hindi mo alam ang isang bagay, may gamot para dito. Ang gamot dito ay pag-aralan mo ito. Upang mas matutuhan pa natin ang pagsulat, kailangan nating malaman ang mga gamit o pangangailangan para rito. Una, wika. Ang wika ay bihikulo ng komunikasyon. Mahalagang malaman kung anong wika ang gagamitin sa pagsulat. Kailangang maging malinaw, masining, tiyak, at payak na paraan ng paggamit dito. Pangalawa, paksa. Ito ang pinakasentrong ideya ng isang sulatin. Dahil dito, nakapagsusulat tayo ng isang akda dahil may iniikutan ang kabuuan ng isang sulatin. Ito ang nagsisilbing ruta o mapa ng isusulat mong komposisyon. Sa pamamagitan nito, nagiging makabuluhan ang iyong isusulat. Ikatlo, ang layunin. Ito ang guiding tool upang makapagsulat ng tama. Kumbaga sa paglalayag, ito ang nagsisilbing navigator natin dahil siya ang dahilan kung bakit tayo nagsusulat. Ikaapat, ang pamamaraan ng pagsulat. Upang makagawa tayo ng isang epektibong sulatin, kailangan ay gamitin natin ang angkop na pamamaraan. May limang uri tayo ng pamamaraan. Kung ikaw ay may layuning magkwento, gumamit ka ng naratibo. Kung ikaw naman ay manghihikayat o magpapakita ng mga proposisyon, gamitin mo ang pamamaraang argumentatibo. Kung nais mo namang maglahad ng mga mahalagang impormasyon, mas mariing gamitin ang pamamaraang impormatibo. Kung layunin mong magbahagi ng personal na opinyon ukol sa isang paksa, gamitin mo ang ekspresibo. Kung ang pangunahing pakay mo naman ay magbahagi ng mga paglalarawan ukol sa isang paksa, pinakaangkop na gamitin ang pamamaraang deskriptibo. Ikalima, kasanayang pampag-iisip. Ito ay pumapatungkol sa pagiging lohikal mag-isip at pagiging objetibo ng manunulat. Kailangang maging mapanuri at marunong mag-analisa ng isang taong magsusulat. Ika-anim, kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsulat. Pumapasok rito ang kakayahan sa paggamit ng tamang gramatika o balarila sa pagsulat. Kabilang din dito ang paggamit ng tamang bantas, pagbabaybay o spelling, pagbuo ng talata o pangungusap at marami pang iba.
Ikapito, kasanayan sa paghabi ng buong sulatin. Ito ay tumutukoy sa kakayahang maisulat ang mga kaisipan sa maayos at komprehensibong pamamaraan. Ano-ano ang mga uri sa pagsulat? Marami ang mga uri ng pagsulat. Pag-usapan natin ang anim sa mga ito. Una, ang malikhaing pagsulat. Tinatawag din itong creative writing sa wikang Ingles. Ito ay isang uri ng pagsulat na naghahatid ng aliw sa mga mambabasa. Halimbawa sa mga sulating ito ay ang maikling kwento, dula, tula, malikhaing sanaysay, gayon din ang comics, musika, pelikula, at iba pa. Ikalawa, ang teknikal na pagsulat. Isang uri ng sulatin na may layuning makasulat ng isang pag-aaral. Halimbawa, ang feasibility study, action research, thesis, at marami pang iba. Ikatlo, ang propesyonal na pagsulat. Isang uri ng pagsulat na may kinalaman sa mga sulating may kinalaman sa mga trabaho katulad na lamang ng guro na sumusulat ng lesson plan. Kabilang din dito ang mga medical reports, narrative reports, police blotter at marami pang iba. Ikaapat, journalistikong pagsulat. Mga sulating may kinalaman sa pamamahayag o journalism. Kabilang dito ang pagsulat ng balita, editorial, artikulo, column, at marami pang iba. Ikalima, ang referensyal na pagsulat. Sa pagsulat na ito, layunin nitong ipakilala ang reference o pinagkunan ng mga kaalaman o impormasyon hinggil sa isang paksa. Halimbawa nito ay ang pagsulat ng R R L na isang pananalaksik o review of related literature. Ika-anim, akademikong pagsulat. Ito ay ang pagsulat na isinasagawa sa mga akademikong institusyon o academic institution. Madalas na ipinapagawa ng mga guro dahil kabilang ang mga ito sa kurikulum ng paaralan. Ito ay isang uri ng intelektual na pagsulat dahil nakatutulong ito sa pagpapataas ng mga kaalaman sa isang larangan o disiplina. Naunawaan mo ba ang ating tinalakay? Masaya ako na nakatulong sa iyong pag-aaral. Salamat pala sa aklat na Pinagyamang Pluma, Filipino sa Piling Larangang Akademik na isinulat nina Eileen Baysa Julian at Nestor Lontok. Ito ang aking sanggunian sa ating talakayan sa videong ito. Kita-kits tayo sa susunod na video. Paalam!